Isa ka 23-year-old nga volunteer scout ginkilala bilang Messenger of Hope sang Boy Scout. Ginpangunahan niya ang isa ka youth interfaith organization agod nga mapangapinan ang palibot. Aton siya kilalahon sa sini nga episode sang Baganihan. Ang nagkalain-lain nga mga pagtuo sa bahin sa mga religious organization, isa sa mga kabangdanan nga masami indi man mapaiway ang diskriminasyon nga nagaresulta sa mga konflikto. Gani sang 2022, napaminsaran sang katapo sang Boy Scouts of the Philippines Bacolod City Council ang pagtukod sang Philippine Youth Network for Interfaith Dialogue ukon PYNID. Ang sadto anay Eagle Scout nga si John Derek Dormis ang nagpanguna sa ginpatigayon nga Project Pagtuo, kon diin ila ginatipon ang mga youth leaders nga nagaedad 14 anyos hasta 18 anyos gikan sa nagkalain-lain nga mga simbahan.
Ini nga mga discrimination, gusto ta gid niya tapnaon, ti dira gid naghalin ang goal sang project nga sige, tipunon tang youth leaders sang kada simbahan, sang kada relihiyon, kag i-train ta sila sa nga maging scouts, no, nga ma-inculcate ta bala ang ideals sang scouting movement, nagpapakita nga bisan lain-lain sila relihiyon, makabuligay gid gyapon niya kag maka-implement sang mga projects nga relevant sa society.
Gin-ako ni Dormis nga sa panugod indi man mapaiway ang kabalaka sa mga ginikanan sa posibilidad nga magkambyo ang relihiyon sang ilang mga anak hasta nga nahangpan nila ang katuyuan sang Project Pagtuo.
No? So sa ini nga project daw ginatry correlate bala ano gid ang role sang religion sa socio-political issues. So for example, diin si religion ma-come into play in terms of environmental conservation.
Halin sa pagdialogo, nasuguran sang PYNID Scouts ang mga leadership training seminars hasta nga nangin aktibo na sila sa pagpatigayon sang community involvement project halin sa mangrove tree planting activity hasta sa mga outreach activity projects. Sang gin-igo sang Bagyo Odette ang Southern Negros, nangin kabahin ang katapo sang PYNID sa mga nagpalab-ot sang bulig sa mga nahalitan sang kalamidad.
Ang project, no, well, hindi siya ang type nga project nga mahatag ka lang bigamit tapos na dayon. Ang type siya sa project kung diin gin-empower mo ang isa ka tawo nga Hindi lamang nga mamati during sessions or during educational discussions, pero kundi atagan mo gid siya plataporma nga ma-implement ang proyekto ang gusto nila, no, nga makakadto sa mga komunidad kag mag-immerse, no, sa realities sang aton society.
Projects you include mangrove planting, ano pa?
So, basically, ang project namon malain-lain gid siya, ga-range siya from gender equality, actually, no, to mangrove planting. Subong may ara naman kami isa pa gid ka project, no, ang ginatawag namon nga Envi-Youthment.
Sang nagligad lamang nga tuig, ginpatuman sang PYNID ang Envi-Youthment Project, isa ka programa nga nagatudlo sa mga grades 1 to 3 kung paano magserbe nga Eco Warriors pinaagi man sa mga board games ukon mga pahampang. Ang mga nalab-ot nga kadalag-an sang Youth Interfaith Organization isa man sa mga kabangdanan nga napasidunggan si Dormis bilang isa sa mga Messengers of Peace sa Asia-Pacific region sang World Organization of the Scout Movement sang 2022.
It's a task, no, kag responsibility nga di ikaw na-recognize ka sa imo ginobra. It's your turn naman nga magbalik bala sa community, nga i-share mo ang imo natun-an, imo skills, imo knowledge, not only sa upod mo sa grupo, pero ti sa communities nga kaupod mo sa pag-obra sa inyo nga mga activities and projects.
23 anyos na karon si Dormis, kag isa na ka senior high school teacher sa Unibersidad sa Bacolod. Istorya niya sadto anay, nagpensar siya nga isa lang ka requirement sa eskwelahan ang mangin Boy Scout. Gani wala man siya magdumdom nga pinaagi diri nakita niya ang iya purpose kung paano makabulig sa komunidad. Ginakalipay niya nga sa iya man pagserbe bilang volunteer scout sang BSP, may panibag-o na nga mga scout leaders ang handa padayunon kag pasanyugon pa ang mga programa sang natukod nga Youth Interfaith Organization.
If gusto mo or interested ka mag-join sa scouting, no? Or let's say required ka man, pareho sa akon nga mag-scouting. Sometimes, no, need na lang gid ya mag-try danay para mabal-an ta kung ano gid ang effect sa aton. Well, if it's not for you, then hindi, no? Pero don't stop nga wala ka pa kasugod.
Diri man napamatud-an ni Dormis kag sang iya kaupdanan sa PYNID nga indi sablag ang mga kinalain sa mga relihiyon sa pag-isa para sa ginahandom nga kalinong kag katawhayan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan ukon may ikasarang agod makabulig sa imo isigkatawo. Bisan ako ukon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.